Ang Lolo Roxas ko, tinayo ang Central Bank of the Philippines at inayos ang Pilipinas after ng World War Two.
Mo, masyado siya nag-cling sa mga foreigners. Pero ang Lolo Quirino ko, inayos niya ang capital ng Pilipinas at dinevelop niya ang international
Uy, lolo mo, muntik ma-impeach, laganap ang communism sa bansa at ito malala, unstable economy. Eh ang lolo ko, naging miyembro ang Pilipinas ng SEATO and other international treaties with other countries. At ang Lolo Ramon ko, champion of the
Yan sa lolo ko eh. Lolo mo corrupt. Tapos yung gobyerno niya, may lack of funds. Eh ang Lolo Garcia ko, anong ginawa nila? Pinutol niya yung, inter yung international
Wala naman niya sa lolo mo. Criticize niya kasi yung gobyerno for limiting foreign policies. Sa Lolo Macapagal ko, nag-establish siya ng foreign relations sa neighboring countries. Tapos, nag-establish pa siya ng agricultural.
Dahil sa lolo niya, nag-devaluate ang Philippine peso. Dahil sa Lolo Marcos ko, meron tayo ngayong L R T at dinevelop niya ang...
Excuse me, no? Si Lolo Marcos mo, dictator kaya yun, and gahaman siya sa power, no? Buti pa ang Lola Aquino ko. Dahil sa kanya, bumalik ang
Demokrasya, hindi nga matugunan ng lola mo yung mga natural na kalamidad sa ating bansa. Tignan mo, nagkaroon tuloy ng kudeta sa gobyerno niya. Buti pa Lolo Ramos ko, nagka, nakagawa siya ng paraan para magkaroon ng peace agreement.
Dahil sa kanya, nagkaroon ng Asian Financial Crisis. Buti ba yung lolo ko si Estrada, napagawa niya ang Clean Air Act, tapos bumaba ang poverty rate.
Yung lolo mo mahilig magweteng, alam ba dahil sa kanya nasira yung peace agreement?
Eh guys, wait lang. Paano naman si Arroyo?
Dahil kay Arroyo, meron na tayo ngayong S L E X at mga Roro.
Sa kasamaang palad, dumami ang O F W. Tapos, lumala pa ang graft and corruption.
Eh si Aquino kaya?
Kahit paunti-unti, tinatanggal niya naman yung graft and corruption.
Kaso nga lang, nabuo ang term na noynoying.
Eh sino sa tingin niyo ang pinakamagaling na pinuno o pangulo?